Hello sa mga kapwa ko mananahi. Hindi muna ako nanahi ngayon nga araw. Kasi pinuntahan muna namin yung anak namin sa camping nila. Mga tatlong araw sila doon. Ang haba ng binyahe namin, nasa bundok kasi yung ano nila, yung camping nila, yung sa Genesis Valley. Sobrang layo. Tapos ang ano, medyo makulimlim pa yung araw kaya bumuhos yung malakas na ulan. Yung tent nila binaha. Tsaka maputik yung ano. Pero medyo ano naman, marami namang sila na mga ano nagcamping, mga apat na eskwelahan ata. Nagcamping doon. Kaya yung anak ko pinayagan lang namin kasi excited siya na sumali sa ano sa camping kasi di pa daw siya na kasali kung ano yung camping. Ayan o. Binaha yung sa loob ng tent at saka yung playground nila medyo maputik. Okay.